Update ho tayo sa ilan pang mga development ngayon pong araw na ito, mga kabombo. Yung pong kopya daw ho ng mga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth na isinusumite ho ng mga opisyal ng gobyerno, lalo ho yung mga matataas na opisyal, doon ho sa may ombudsman, mananatili hong tinatawag na virtually forever. Ang grupong Akbayan naman, hinimok po ang ombudsman ay isapubliko ang uh, uh, S A L N nitong sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte. May update po dyan si Bombo Grant Hilario.
Bombo Genesis, mistulang may forever sa Ombudsman sapagkat mananatili na forever sa Ombudsman ang kopya ng sinumiting Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N mula sa mga opisyal ng pamahalaan. Ito mismo ang kinumpirma ni Assistant Ombudsman Mico Clavano sa kasalukuyang uh, tagapagsalita ng Office of the Ombudsman. Aniya, mananatili virtually forever ang kopya ng mga naturang dokumento na isinumite sa tanggapan kahit pa matapos ang prescriptive period na itinakda. Panuntunan kasi ng Ombudsman na sa loob lamang ng dalawampung taon nila itatabi ang natanggap na mga kopya o physical copies ng S A L N. Ayon kay Assistant Ombudsman Mico Clavano, alinsunod o nakabatay raw ang naturang twenty years prescriptive period sa Republic Act three zero one nine o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Narito ating pakinggan si Assistant Ombudsman Mico Clavano.
Tama po. Um, so, the twenty years is a result of yung prescriptive period as described in R A thirty nineteen. The prescriptive period for any of the violations of R A thirty nineteen is now twenty years. Kaya natin binago ang mga periods for the accessibility of physical S A L Ns. So, as long as um, final nyo within twenty years, we will keep it physically for twenty years. But after that, basta meron na tayong digital record, that will be there virtually forever.
Dahil rito'y ipinaliwanag ni Assistant Ombudsman Clavano kung bakit at para saan magagamit ang mas pinahabang taon sa pagpapanatili ng kopya ng S A L N. Kung ikumpara kasi sa panahon ni Ombudsman Samuel Martires bago si Ombudsman Jesus Remulla, ang naturang dokumento ay sinisira o pinupunit matapos ang sampung taon mula nang ito'y matanggap. Ngunit nilinaw ni Ombudsman spokesperson Mico Clavano na bagamat maaari itong ma-access forever virtually, hindi anya ito nangangahulugang magagamit bilang ebidensya sakaling lumagpas na sa itinakdang prescriptive period. Muli si Assistant Ombudsman Mico Clavano.
And the reasoning there is it will it can and al- can always be used for um, comparison from more than twenty years ago na ganito po yung nakalagay sa S A L N up until today, let's say twenty twenty-five, na sobrang lumaki. Only as a matter of comparison. But again, the crime must have been committed within the last twenty years lang.
So if it is evidence of a crime, then it can no longer be used. It is accessible but can no longer be used in evidence. However, if it is only for purposes of comparison, then you can use S A L Ns even above and beyond the twenty years that is provided for in the rules.
Kaya naman buhat nito ibinahagi ni Assistant Ombudsman Clavano ang kahalagahan na mapanatili ang mga isinusumiteng S A L N ng mga opisyal. Magagamit ano ito upang mapagkumpara ang accumulation of wealth o kayamanan ng isang lingkod bayan sa, sa ilang taon at bilang tool na rin para sa lifestyle checking. Samantala, naghain naman ngayong araw ang grupong Akbayan kasama pati ilang civil society at youth leaders ng liham kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla upang himukin itong isa publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth S A L N ng mga matataas na opisyal ng bansa. Hiling ng grupo na maisa publiko ang S A L N, partikular nina President Ferdinand Bongbong Marcos Junior, Vice President Sara Duterte, former Ombudsman Samuel Martires at iba pa. Layon nila rito na masubukan at makita ang pagiging seryoso ng pamahalaan sa pagto sa isyu ng katiwalian at korupsyon ng bansa. Narito naman ating pakinggan si Rafaela David, ang National President ng Akbayan Citizens Action Party.
Uh, naghain tayo ng liham requesting na ilabas na ang S A L N ng highest officials of the land, including the President, the Vice President, at gayon din yung mga constitutional commissioners. Para sa atin kasi ito ay uh, test uh, of the this government's seriousness on uh, really making sure that transparency and accountability is, uh, uh, is uh, the rule of the land, lalo na sa harap ng massive corruption scandal sa, kahara- sa uh, infrastructure at lalo na sa flood control.
Nag-uulat live sa Office of the Ombudsman.
Bombo Grant, Bombo Grant?
Yes, Bombo Genesis.
Uh, ah, itong virtually forever na uh, sinasabi, ano, ano to, i-upload sa internet, sa website at pwedeng i-download? Uh, ganito ba yung ano, yung uh, uh, tawag dito, yung yung magiging meaning nito?
Bombo Genesis, sa ayon kay uh, Assistant Ombudsman uh, Mico Clavano, ang virtual na sinasabi dito ay uh, hindi niya tinukoy kung ito yung uh, makikita sa website. Ngunit ay kanyang sinabi na ito ay yung records pa lamang mismo ng uh, Office of the Ombudsman kung saan kanilang uh, itatabi yung uh, mga S A L N virtually. Ibig sabihin, kumpara ng mga nakaraan o yung uh, uh, nakaraang sistema ng uh, Ombudsman na itinatabi mismo ang physical copy at matapos ang sampung taon ay pupunitin o hindi na ito gagamitin. Ngayon, Bombo Genesis, ay uh, matapos or kahit pa uh, matapos yung prescriptive period na mula ten years, hinabaan na ngayon ng twenty years, ay uh, itatabi yung naturang kopya virtually sa records ng Office of the Ombudsman. Bombo Genesis.
Yung soft copy, you mean? Yung soft copy ang itatabi. Kasi kapag ka, let's say, uh, uh, fifty years na Itabi mo yung kopya, yung, yung physical copy ng uh, S A L N, baka abot yan ng ilang bahay na, no? Ilang <laughs> ilang uh, story na ng bahay na.
Yes.
So, y- yung yung ano, yung soft copy ng uh, S A L N ang itatabi.
Yes, Bombo Genesis, tama ka. Soft copy ang kanilang itatabi sapagkat yung uh, physical copy ay kanila na itong sisirain o, bag- o, o pupunitin ng uh, after twenty years mula nang ito'y isubmit ng opisyal ng pamahalaan. Bombo Genesis.
I- Isang tanong lamang, may nabanggit bang ombudsman kung paano yung magiging sistema nila doon sa kanilang website kung saan itatabi yung uh, yung soft copy? Kasi baka mamaya andyan na naman yung banta ng uh, hacking, ano? Uh, kukunin ng lahat ng kopya ng uh, mga S A L N ng uh, mga opisyal like the president or the vice president. Uh, ano to, may may adjustment ba gagawin ang Office of the Ombudsman, Bombo Gran? As early as now?
Sa, okay. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, ay uh, isinasaayos pa lamang ng Office of the Ombudsman yung mga forms or yung mga patungkol dito sa S A L N. Yung patungkol sa kung i- i-upload nila mismo yung kopya o yung soft copy ng S A L N ay hindi pa nila yan na tinutukoy o sinasabi o at ipinapaliwanag. Yan ang ating uh, tatanungin mamaya sakaling tayo ay uh, makapanayam natin sa isang uh, press conference ang uh, Ombudsman, sapagkat yung ginagawa pa lamang ngayon ng Ombudsman ay isinasaayos pa lamang at uh, yung uh, posible at uh, yung formal at opisyal na makakapag-request ka ng S A L N ay sa darating pa na November fifteen. Bombo Genesis.
Okay, sige. Maraming maraming salamat, Bombo Gran. Ano? Medyo marami-raming development ngayon dyan sa may Office of the Ombudsman. Tutok lamang tayo. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Gran.
Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.